Ano kaya ang ginagawa nila? Bakit hindi makita ang kanilang mga post at yung mydy nila hindi makita kahit boyfriend pa nila ito? So, yan po ang katanungan ng ating kaibigan doon sa ating comment section. So, ganito kaibigan, ituturo ko na sa iyo at i-share mo sa iba para makaalam din sila kung bakit ganito hindi makita. So tara, ipalog nga ako. Let's go. Okay, direkta na tayo, kaibigan. I-share mo sa iba para makabalo po sila, makaalam din sila. <laughs> So ganito, tap itong three lines. Pakita ko muna sa iyo ha. Tap itong profile. So ito yung post. Ito yung post. Paano nga ba hindi makakita yung mga boyfriend nila? So kung may hindi sila gustong tao, <clears throat> tap itong tatlong tuldok. Then edit privacy. Then tap itong friend except. So dito sila mamimili ng ayaw nila makakita. Halimbawa ito. Yan. Then done. So yun ang hindi makakita ng mga post. Then save. Then mag-back tayo dun sa mydy. Ito story ito. Eh, tap yung story. Tap itong tatlong tuldok. Then edit story privacy. Then pinili lang ito ng friend except. Yan, hide from and save. Yan. At pinili na nila itong hide story from. Yan. Pipili lang sila ng tao dyan. Halimbawa, ito. Back nila. Yun ang hindi makakita ng kanilang mydy. So, ganoon kaibigan, para hindi nila yung mga post nila hindi makita ng ayaw nila. Huwag kalimutan i-share ating video. Salamat.